Lunch time. Ayan po ang lunch ko ngayon. Kamote with brown <laughs> sugar tsaka coffee. So tapos na po yung biyahe. Kotang-kota na. Uh, dahil alauna pa lang, magkakalkal ulit ako ng halaman. Ayan ito. I-check ko tong mga to. Tagal na to eh. Kung hindi mag-uugat, tatanggalin ko na. So magre-repot ako. Ito yung green up ko kahapon. Update ko kayo kung ano magiging kalabasan niyan. Sarap niya na. Sa Kapampangan, pamangan kalulu. <laughs> Alright. Tapos na trabaho. May oras pa para sa mga halaman. Kain muna ako.